Hello, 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 hello mga ka-super, kasari, update tayo ngayong bisperas ng bagong taon. Salubong tayo, time check tayo, konting oras na lang. 25 minutes na lang, bagong taon na. Welcome 2024. Medyo tahimik ang kapaligiran, no? Kasi siguro nagtitipon-tipon na sa kanilang bahay, eh, may nag-inom-inom doon, nag-alisan na siguro, syempre magme-media noche na, dapat magkakasama ang mga pamilya. <laughs> Hinihingal ako, nakakaloka. Talagang laban talaga ngayong araw na ito, no? Sa lubong ng taon, nagkakaubusan tayo ng mga unang-una nagkaubos, <laughs> naubos talaga yung ice cube, hindi na nag-deliver yung aking supplier ng pangalawang deliver. Hindi katulad nung 25, 24, nakaapat na sako ako ngayon. Dalawa lang yung nasupply sa akin, kaya kulang na kulang yung ating ice cube. Yung ating Coke, ayan. Buti na lang marami akong stock ng Coke dahil talaga naman Coke pa more ngayon. At ang ating Gardenia kinulang. Ubos ang Gardenia. Wala nang Gardenia. Siyempre, buti na lang mayroon akong mga Selecta ice cream, mga tubig, chicheria, Red Horse Grande. Nag-angkat pa ako kanina para hindi tayo makulangan. Alfonso na medyo-medya. Okay lang sa alright ngayon ng Alfonso. Alam niyo kung ano nagmo-move ngayon ay yung Red Horse talaga. Yung malakas Red Horse. Talagang gusto nila sumipa pagpasok ng bagong taon. At saka nag-move ang mga Reno, uling, nag-angkat pa ako kanina. Talaga naubos yung stocks ko. Buti na lang talaga eh. Si Indoy pinapupunta ko agad doon. Kaya nga 15 ang bentahan ko ng uling. Ito na lang ang natira sa ating mga golden coin. Muntik na maubusan. Buti na lang mayroon akong mga reserba. Ang ating foil, okay pa rin sa alright. At yung ating mga kaong nata, ilan-ilan na lang. Nestle cream. Yung mga spaghetti sauce, okay lang sa alright. Mga kanton, nag-move din ha. At ano talaga ngayon ang Graham. Wala sa Puregold Graham. Pero sa RoseJam Minimart, merong Graham crackers. Oo, ayan. So ilang minuto na lang tayo. <laughs> Sasalubungin na natin ang bagong taon. Ito, ang mga wine ko ay nag-move din. Ang mga Red Horse talaga. Red Horse ang malakas for today's video. O siya, mamaya na lang ulit ha. Maglalabasan na ang mga bata. Sasalubong na ng bagong taon. Konting kembot na lang. Ayan na. Ayan na. Ayan na nga. Morning mga ka-super. Grabe. Malat na boses ko kakasigaw ng Happy New Year. January 1 na, 2024. Good morning, good morning, good morning. So, ngayon pa lang tayo magbubukas. Time check tayo ay 9. 8:30 ako bumangon. Medyo masakit yung lalamunan ko. Ngayon lang din ako magbubukas. <laughs> Ito yung mga bakas nung ano, no, salubong ayan sa labas. Ang kalat. Dami nating walisin. Walisin, nakaw. Ayan. So, January 1, open pa rin tayo. Business as usual. Kasi dito lang naman tayo sa bahay din. Dami natin ligpitin, pero relax, relax muna tayo kasi tahimik pa ang kapaligiran. Tulog pa siguro. Wala pa akong nakikitang nagdadaan-daan. Kasi nakatingin din ako sa CCTV pagkagising ko. Ito ang ating ano, after <laughs> ng ano, salubong. Dami pa tayong stock, so relax, relax lang tayo. Yan. Okay? So, ito yung ating ano, ang paswerte pagsalubong ng 2024. Meron pa tayong mga Alfonso, Ate Alak, syempre may mga continuation pa ngayon. May mga party-party pa. Hindi tayo naubusan ng 1.5 Coke dahil nga marami tayong stocks. Red Horse, meron pa tayo. Hindi na lang siguro. Yan. Okay? So, magbukas muna ako at tinda-tinda at relax-relax. No pressure ngayong January 1. Oo. Dami pa tayong pagkain sa ref. Init-init na lang tayo. Dami pa tayong mga itlog. Okay? So, yun lang muna. Good morning and happy, happy New Year sa ating lahat. Mabuhay tayo ngayong 2024. Tuloy pa rin ang laban. Bye-bye. Hello mga ka-super kasari, ka-super MM. Good evening, magandang gabi, maupay na gabi. Medyo sinisipon ako. Time check tayo ay 9:30. So, ako ay nag-close na. Early close tayo kasi gusto ko na magpahinga. Close na tayo. Close na tayo dito. 9:30 pa lang kasi hindi ko na talaga kaya yung antok ko. Gusto ko matulog, gusto ko magpahinga, gusto ko mag-rest. Alam mo yon. Napagod tayo ng mga nakaraang bakbakan talaga hanggang kahapon. Kanina, masakit yung mga paa ko, kakalakad, sakit ang lalamunan ko, kakasigaw, Happy New Year, Happy New Year. Yan, ang ending, sakit katawan. Pero okay lang kasi parte naman yan sa buhay natin, sa buhay negosyante. Kaya ngayon, pahinga-pahinga na lang pag may time. Lang may nahabol pa. Ngayong January 1, ang mamimili ay paisa-isa. More on sigarilyo. Kasi mga pagkain naman, di ba, marami pa yan silang pagkain. More on sigarilyo at saka soft drinks. Yelo sana kaso walang supply ngayon ng ice cube. Kaya walang yelo talagang, ang daming pabalik-balik ng yelo, wala. May mga bumili rin ng mga paisa-isang Red Horse, isang Alfonso, mga ganon lang. Pero hindi talaga tulad kahapon kasi syempre yung iba ayaw din maggumastos. Unang araw ng taon, di ba yung iba mayroon silang pamahiin na hindi gagastos. Yung iba, ang daming pagkain sa bahay. So yung mga bumibili lang, yung mga chichirya, more on sigarilyo. Meron ako mga kahakang binibiling sigarilyo tsaka soft drinks.
Yan. So ngayon, ang benta ko lang ngayon, dahil nga, anong oras na rin tayo nag-open, 9 na rin. Tapos early ano tayo, early close. Kahit pa paano, naka 10,000 din ako. Ayan. Kasi may mga bumili kay Indoy. Salitan kami ni Indoy. Ako papahinga, siya naman tinda. Siya papahinga, ako te. Kasi <laughs> sobrang sakit talaga ng mga paa ko. Alam mo yung dito, talagang yung ano natin kagabi, kahapon, ng mga nakaraang araw, mula nung Pasko. Kanina ko naramdaman na talagang gusto ng katawan ko magpahinga. Sabi ko, kaya ngayon mag-early close na lang ako. Gusto ko matulog. So kung yung matutulog ka lang, tapos nagre-rest yung katawan mo, nanonood ka ng TV, mga gano'n, no? So, yun ang gusto ko. Tapos ano nga ako, sasalabat ako kasi masakit talaga lalamunan ko. Ininuman ko na nga ng Bioflu kasi baka matuluyan <laughs> tayo ng sakit. Eh, bukas duty pa tayo dahil ang ating super assistant sa 3 pa ang balik. So, bukas tayo pa rin naka-duty dito sa RoseJam Minimart. So, ngayon nga, ang benta natin ngayon January 1. Diba? Hindi, syempre, hindi kalakihan kasi nga ilan-ilan lang mga bumibili. Kahit pa paano nakabenta din ha. Na-surprise din ako ha. Naka 10,000 din tayo. Ayan o. At saka more on bills ang ano ngayon, naglalabasan na yung mga malulutong na 100, na 50, 20. Tinatabi ko nga para next year meron ako magamit. Yan. Tapos kahapon pala, December 31, yung salubong natin, talagang bakbakan. Kung hindi ko pa na-edit yung mga video, talagang time to time may mga pumapasok, lumalabas dito sa RoseJam Minimart na bumibili. So, yung sales natin ng December 31 ay naka 41 KKK din tayo. Nalagpasan niya yung benta natin ng December 24. Pero yung December 25 ay malaki ang benta natin. Ngayon naman January 1, eh, naka 10,000 tayo. So, kung susumahin mo, mas malaki pa rin yung December 24 and 25 kaysa ng January, ay ng December 31 at saka January 1. O kung pagsasamahin. Pero kung December 24 ang usapan at saka December 31, mas malaki yung ating December 31, yung salubong ng bagong taon. Talagang ang dami talaga nagbilihan talaga. Kaya nga napagod napagod ang mga tenderas, tenderos dito sa RoseJam Minimart. So, yun lang aking share. Pahinga-pahinga muna tayo, no? Siguro mga isang linggo tong aking mga pag-rest-rest. Siyempre, habang nagre-rest, nagtitinda-tinda din. Parang ganito lang gagawin natin. Mag-early close, late na mag-open kasi nga may mga pagkain pa naman sila niyan. Yung iba lang talaga, mga sigarilyo, mga drinks, mga ganun yung mga binibili. So, yun lang. Bye-bye. Thank you for watching. Night love love lang tayo. Mabuhay! Happy New Year ulit. Bye-bye. God bless.